Hi guys! So, nandito nga pala ako ngayon sa isang pet shop. And then ito, ito yung mga kanilang budgies or parakeet.
Hello. Ah, last time I am order S V G item.
May iba't ibang kulay like yellow, green, blue, white.
S V G. No, this bill number you have.
So ayan, ayan sila.
உங்ககிட்ட இருக்கு இந்த bill.
Ang dami.
S V G இப்போ இந்த மாதம் நான் வாங்கி கொடுத்தேன்.
Ayan pa isa, black with blue.
ஆ, அது ப்ரைஸ் மட்டும் எவ்வளோன்னு பார்த்து சொல்லுங்க.
Ayan, binuksan ko para makita yung mga kulay.
ஆ ஆ bill எனக்கு அனுப்பிச்சி விடுங்க, இன்வாய்ஸ் பேப்பரோட சேர்த்து.
Ayan.
ஆ ஆ உடனே அனுப்பிச்சி விடுங்க.
Ang ganda. Ang sarap sa mata.
ஆ Okay.
Pag maraming alaga, ang sarap sa mata. Nakakawala ng pagod.
Sir.
Pwedeng-pwedeng stress reliever yung mga alaga natin na to. Ito naman yung kanilang mga mini finch. Mga finches. Ang cute. Ang liliit pero ang sisigla. Ang sarap sa paningin. Ayan, iba't ibang mini finches yan.
Excellent versus price how much? Excellent versus. One K G. Hello. ஆ, இது okay. Excellent versus.
Ito naman yung kanilang mga African.
Ah, this invoice. Ah,
Ayan, ang ganda ng mga to. Mga bago, bago pa lang.
அது மட்டும் அனுப்பிச்சுடுங்க.
Kasi yung pakpak, yung tuka, ang ganda.
ah.
Mga makikinis. Halatang inalagaan. Siyempre, ang kagandahan dito sa shop na to, kumpleto lahat ng mga pangangailangan ng mga ibon. Pati mga kulungan dito may iba't ibang size at iba't ibang forma. Depende sa type mo para sa mga alaga mo. Yan, ganda.
Ito.
Mm,
Last night.
you know another animal? Hmm? Okay, tomorrow come.
I'm from Burjuman. I don't want to come again.
Okay. Okay, one stream take it. One stream.
At syempre, ito yung nag-iisa nilang Indian ringneck bird. See, ang ganda din ito, yung kulay green. Pwede itong turuan, madali itong turuan, saka madaling pasunurin. Syempre, tiyaga lang. Pagka magpapasunod tayo ng mga ibon, kailangan matyaga tayo. And then, kailangan may mga treats para mas mapasunod natin sila.
Kaya wala daw silang
Maraming salamat!